Dito tayo sa Aguinaldo, sa pasilaw ni Mayor. Ayan, bisitahin natin. Ayun, ikutin natin ang mga pasilaw dito sa Aguinaldo, pasilaw ni Mayor. Ayan. Dito tayo sa entrance. Dito tayo sa entrance, wag dyan. Ayan, bisitahin natin sa loob kung gaano kaganda to. Masyal lang tayo. Ayan. Uy, napakaganda nga ah.
Ano ni accountant office.
Napakaganda. Ay, ganito pala, hindi, ganito pala yung entrance eh. <laughs> Lumabas agad ako. Ayan, entrance.
Doon amihin aki ede.
Tara, bisitahin natin. Ayan, andito. First na pasilaw. Ay, napundi ata yung silaw ah. Ayan, andito yung park. Pwede sila magtatambay dito. Tambayan natin. Ikutin natin, tara. Punta tayo sa Christmas tree na malaki. Ayan, andun yung munisipyo nila. Andun yung munisipyo nila. Ayan. Ito na tayo. Ang ganda oh.
Ano, pati ay i-cut mo muna.
Di bali at
I-edit mo naman.
Napakaganda. Wala silang palabas ngayon? Wala ata silang palabas ngayong gabi. Kagabi meron, nagtugtog yung army, bandang army. Napakalamig, napakaganda ng katamtaman yung lamig dito. Ayan. Tayo sa Kasama ko yung anak ko. Kaya ay. Bisitahin natin yung anak ko. Yung anak ko. Mas gwapo pa rin ako, ano. <laughs> At least nakapamasyal kami dito sa Pasilaw ni Mayor. Harap. Punta tayo doon sa ano, malaking Christmas tree. Lapitan natin. Yan, ikutin natin. Ikutin natin.
Ito yung basketball court nila. Dito nila tinayo itong malaking Christmas tree. Hi ka sa YouTube, baka makita ka. Sa Facebook, at sa Lalo Vlog, Facebook.
Hi.
Tapos sa ano, sa YouTube.
Wala, mata, ikaw.
Sa YouTube, Ron Lib, paki-subscribe mo. Tapos sa Facebook page ko, sa Lalo Vlog. Say hi sa mga friend mo dyan. <laughs> Pasukin natin yung ano, ikutin natin. Yan, napakaganda. Pasok tayo dito. Tara! Bisitahin natin yung ano, yung motor na single. Tumatakbo pa ba to? Ayan, para makita naman siya. <laughs> Say hi ka naman dyan, oh. Kaway ka lang. Para makita ka sa YouTube. Hi, kamo ah.
Paki-subscribe yung YouTube channel ko, Ron Lib. Ron Lib at saka Chalalo Vlog. Sa Facebook page ko, Chalalo Vlog. Thank you. Munisipyo. Punta natin yung ano, gilid ng munisipyo. Ayan, punta natin. Punta natin ang side ng munisipyo. Ayan. Ang ganda, ano? Bakit ngayon wala silang event? Ayan. Napakaganda, oh, guys. Ito yung side ng munisipyo. Ayan yung sa ano ko, ano, ayun doon yung nagsa-sound dun sa harap ng munisipyo. Magandang pasyalan po, magandang pasyalan ngayong Pasko. Isama natin ang ating mga anak. Ipasyal natin dito sa Aguinaldo, Ifugao. Ito ang pasilaw ni Mayor. Napakaganda po. Yan, lapitan natin doon ang ano nila, yung ginawa nilang
They see a bright new shining star. They hear a choir sing. The music seemed to come from afar. Now hark now, hear the angels sing, a new king born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing. Listen to what they say.
Follow yung ano, Chalalo Vlog at saka Ron Lib sa YouTube.
Chalalo Vlog?
O, sa Facebook page ko.
Because of Christmas
Tapos sa YouTube, Ron Lib.
By and by they find
RONLIB.
In a stable all forlorn.
Baka makita ko bukas.
And in a manger Cold and dark, Mary's little boy was born. Long time ago in Bethlehem, So the Holy Bible say.
Si Santa Claus.
Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
Daming namamasyal dito. Ngayon walang tao eh. Dati ay kagabi ang ganda. Hindi ko natsambahan kagabi na pumunta kasi may band dito kagabi na nagtugtog eh.
Trumpets sound and angels sing. Listen to what they say.
Dito na agad. Maliit lang siya na pasyalan pero kontento ka pag nandito ka. Kasi magandang ano eh, ang gandang design ng ginawa nila. Kahit maliit lang ang ano, iikutan mo, at least magandang ano, maganda yung ginawa nila, sign. Hindi ka ano dito maiinitan kasi sobrang lamig. Diba, pare? Sobrang lamig dito. Yan guys, huwag niyo munang kalimutan na i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel, Ron Lib, at paki-follow na rin ang aking Facebook page na Chalalo Vlog. Merry Christmas to all of you na nanonood nito. Hanggang dito na lang. Sana panoorin nyo to.